Ano ang gagawin mo para maka three points sa puso ko?
Sabi ng three points.
Yan, para marinig mo siya, nagsalamin ka, no?
Sandali lang. Anong gagawin mo para maka three points sa puso ko? Eh, di-dribble ko mukha mo.
Sabi.
<laughs> May kasa.
Ano daw gagawin mo, Mike, para maka three points sa puso ni Amber?
Bibigay ko sa iyo yung oras at effort na alam kong deserve mo. Kasi personally ako, naniniwala ako na ang love, hindi siya nawawala ng time. Kasi po, parang ako po kasi time management guy po kasi talaga ako eh. Parang kaya po kayang-kaya ko pong bigyan ng oras lahat. Parang yung tipong hanggang sa ah, kahit kasama lang kitang tumunga nga sa isang gilid, basta nasa company kita, basta kasama kita, okay na ako doon. Ayun lang po.
Oh, together na.
Kung meron kang one last three-point shot para mapasagot mo siya, ano yung effort na yun? Ano yung effort na one last shot effort mo?
Sa akin po ano, ah, sasamahan, sasamahan ko po siya sa kahit ano pong trip niya. Parang, kung sa akin naman po, ano po, dadaling ko po siya sa paborito kong kapihan. Para po, habang binabalik-balikan ko po yung kapihan na yung kasama ko na po siya. Ayan.
Oh.
Dadaling ka niya sa paboritong kapihan. Yun ang kanyang pinakamalalang, pinakabonggang shot niya. Ayun na yung ano, ultimate effort para sa kanya.
Last shot. Oh, yes.
Kasi one last shot eh.
Oo.
So, ang ultimate effort niya sa'yo, dadaling ka niya sa kapihan.
Oo, pag...
Shot sila ng kape.
Oo.
Mm-mm.
Tatlong shots yun. <laughs> Pag, pag uwi, hindi mo siya nasagot kasi nahihilo ka.
Gising.
Ang, bi- ang bilis ng pintig ng pulso mo rito.
<laughs> Nagpalpitate naman.
Sobra.
Jacob.
Um, gagawin ko yung best ko para mapasaya ka. Tapos, kung
Sa paanong paraan? Magpatatawanin mo siya? Paano mo siya pasasayahin?
Sasayawan mo siya.
Specific, kaya one last shot.
gagawa, gagawan kita ng sayaw na gusto mo. Tapos ipapakita ko sa'yo through my feelings sa pagsasayaw. Kung ano yung gusto kong ipakita or ipadama sa'yo, ah, gagawin ko para sa sayaw.
Dadaan sa
Ayun.
Oh,
sayaw.
Oo.
ipakita.
Kasi yun ang, doon siya pinakamagaling eh.
Dadaan sa
Yes.
Sa pagsasayaw.
Mm.
Ito todo niya lahat ng husay niya doon.
Yeah.
So eto na, si Kian. Kian, paano ka makaka three-point shot sa puso niya?
three points sa puso.
Eh, bibigyan, bibigyan ko po siya ng mga sulat, ganun. Yun lang po yung ginagawa ko eh.
Ay, sulat naman.
Oh, naman.
Iba din ang epekto ng sulat,
Yeah, oo.
Yeah.
ha?
At saka hindi na uso ngayon masyado yan.
Ay.
Correct. Puro
Yes!
Tsaka po bulaklak, yun lang.
text-text ka na.
Sulat at...
Oh.
Ay, kasi taga Nueva Ecija siya, di ba? Yung parang ang basic pero ang sarap nun,
Probinsya.
Yes.
ha?
Kuko, classic yun.
Okay. Kian, yumuko ka. Pumikit ka, Kian.
Imaginein mo, may puting papel dyan. Meron ding ballpen.
Opo.
Ito na yung huling pagkakataon na pwede mong sulatan at sabihin kay Amber ang lahat ng gusto mong sabihin sa kanya dahil mahal na mahal mo siya at gusto mo siyang makasama. Anong ilalagay mo sa sulat na yon?
Ah, Amber, um, gagawin ko lahat para lang magustuhan mo ako. Papakita ko sa'yo na da- bagay lang ako para sa'yo kasi mahilig din naman ako magmotor. Pwede tayo magmotor, magkarera tayo, gusto mo, ganun. Tapos, ah, hindi ako magpapanggap, hindi ako, hindi ako magpapanggap, hindi ako magaling sa una lang. Kung ano ako, yun ako hanggang huli. Yun lang po.
Yung dulo! Wait lang. May dulo pa yan. Oh. Siyempre, buo yung sulat eh. Wala kang... Oh.
Yes.
Ganon, tas Kian.
Wala man lang nagmamahal or...
Nanliligaw.
Nagmamahal Kian.
Oh, may P S ba to? P S.
P S. Trip ko yung mga blondie.
Oh!
Dalawa blondie rito, dalawa blondie rito, kaya lang take it na yung isa.
Hoy, huwag ka assuming. Teka lang.
Dalawa sila.
Klaruhin natin to, Amber.
Oo.
Huwag kang...
Oo.
Trip ko yung mga blondie.
Ano bang, ano bang gusto mo sa blondie? Yung may bangs o yung wala? Yung mahaba lang?
Walang bangs.
Mm.
Kahit ano po.
Anong gusto mo sa blondie? Niaalis o yung nakapirme?
Hoy, wag naman
Yung,
Ano?
ganon.
yung nasa shampoo, yung nalalabahan.
Ano sabi mo? Ano sabi mo, Subong?
Ha?
Ano sabi mo?
Wala lalaban.
Ano gusto mo sa blondie? Permanente o yung natatanggal?
O di ikaw nanalo. Ganda.
Iba din si Amber, oh.
Okay. Kanya-kanya sila ng atake. Makikita mo din sa kung anong uring mga personalidad meron sila. May isang lalaki na nagmomotor, tas mahilig magkape. May isang lalaki naman na isasayaw niya yung mensahe niya para sa'yo. May isa naman na basic lang, susulatan ka niya. Pero hindi daw siya magpapanggap. Sino ang bibigyan mo ng green flag?
Number three po.
Ah!
<laughs> Super rare na din po kasi ng mga letters. Last time na na-receive ko po pa ata four years ago.
Oh.
Oh.
Ako last month naka-receive ng letter.
Ah. Anong letter?
Anong letter yan?
Disconnection.
<laughs> Bad trip yan.
Oo. At least yun na eh. Dati yung, yung dati na, yung mga
Oo.
Biglaan lang eh, no?
Solicitation, solicitation letter.
na-receive ko letter, galing kay Ma'am Charo eh. Come to my office.
Patay.
<laughs> Ayan. Congratulations sa'yo, Kian. Mayroon ka ng one green flag. Next question, please. Ay, wait lang. Tanungin natin si Em- Emil, kung ikaw ang tatanungin, tama ba yung napili ni Amber?
Opo, okay lang naman po.
Bakit?
Mas maano siya eh.
Bakit hindi si one or si two?
Masayahin siya, mukhang masayahin siya kasama eh. Mukhang mapapangiti niya talaga si Amber pag magkasama sila.
Ah.
Oh, gusto mong maging masaya si Amber, Emil?
Opo.
Eh, ba't nag-basketball ka?
Gusto ko.
<laughs> Love niya nga kasi.
Joke lang. Next question.